Alright, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. For today's video, mag-install tayo nitong headlight mask niya. Ayan. So para dito yan mga kamots, sa headlight niya. So turo ko sa inyo kung paano pag-install nito. And mamaya share ko sa inyo mga kamots kung magkano ang order ko nito sa Shopee at kung gaano siya kaganda sa Honda RS 125 Fi. So yan, mag-install tayo ngayon. Huwag na natin patagalin pa mga kamots. Simulan na natin yan. Ito mga kamots is a headlight mask na pang Yamaha Sniper V1. Yan. So wala kasi talagang headlight mask na para sa Honda RS 125 Fi. So kung gusto niyo maglagay ng ganitong mask, kung hanapin niyo sa Shopee is headlight mask na pang Sniper version 1 yan. So ito yon mga kamots. Sukat naman to sa Honda RS. Kaya lang magkakaroon nga lang kayo ng modification. So ito, bali tinabas ko na to para mag-fit siya doon sa headlight natin. Kasi kung di mo tatabasin to, hindi siya mag-fit. Ayan. So tinabas ko lang yan gamit yung mini grinding tool natin. Ayan. So, hindi ko na pinakita sa inyo yung pagtabas, but sa ganyan lang yan mga kamots, pa letter B. Ayan. Para lang mag-fit siya doon sa headlight natin. So ayan, simulan na natin installation mga kamots. Baklasin natin yung headlight natin. Okay, para mabaklas yung headlight niyan mga kamots, tanggalin natin tong dalawang tornilyo sa gilid. Tapos yung dalawang tornilyo sa ilalim. Ayan. Tanggalin lang natin. At sa bali natanggal na natin yung headlight natin mga kamots para maipwesto na natin yung headlight mask. So sa pagtatanggal pala nitong headlight, dito may dalawang screw yan, tanggalin nyo. Tapos yung dalawang clip na nandito. Yan. So ikabit na natin yung headlight mask natin. So sa pagkakabit nito mga kamots, ito yung mauunang lalabas, yung ilalim niya.
Alright, so yan mga kamots, bali na ikabit na natin yung headlight mask natin. Ayan, so kung makikita nyo, ganyan ang itsura niya. Ayan. So wala nang screw-screw yan mga kamots. Isasalpak lang talaga. Ayan. So ibalik na natin yung headlight natin. Mots, bali nabalik na natin yung headlight natin, tapos yung headlight cover natin. So hindi ko pa na-screw yan mga kamots na. So papakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda. Ayan. So matte black nga pala yung pinili natin. So sa Shopee meron kasing iba't ibang kulay ito. May blue, may gold, may silver. Tapos may carbon din. So ang in-order ko is matte black. Kasi tingin ko ito yung babagay kay Blade. Kasi matte black yung kulay niya. Ayan. So again mga kamots, sa pag-install nito, mauna nyong ilalabas tong pinakababa niya. Nakalawit talaga yan, nakalabas talaga yan. Then ito, hihilahin nyo siya palabas. Pero huwag nyo siyang ilalabas mga kamots, kasi lulusot lang yan. So tansyahin nyo lang na hanggang dito lang mga kamots yung ano niya, yung awang niya. Ayan. So goods naman yung pagkaka-install natin, no? Goods na goods naman siya. And wala na siyang ano, screw-screw mga kamots. Plug and play lang. Then kailangan lang nyo yung magtabas dun sa pinakita ko kanina, yung pa letter B, para mag-fit siya. Ayan. So okay na yan mga kamots. Bali balik na lang natin yung screw natin dito sa headlight. Again mga kamots, pang Sniper V1 to. Pero huwag kayong mabother mga kamots kasi fit na fit siya sa Honda RS 125. So pag naghanap kayo sa Shopee, may lalabas talaga doon na pang Sniper V1. So ito yun mga kamots. So yan yung ordering nyo. Lagay ko na lang din yung link ko saan ko siya in-order para direkta na kayo ron mga kamots. Hindi na kayo maligaw, no? Ayan, so napakalupit niya mga kamots, napakaganda. So ingatan nyo lang yung pag-install kasi pwede siya mabasag pagka medyo garalgal kayo mag-install. Ayan. So tapos na yan mga kamots. Kita nyo naman napaka-forma ni Blade ngayon. Naka-headlight mask na siya. Ayan. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamots. Sana may natutunan kayo sa araw na ito sa ginawa nating pag-install ng headlight mask para sa Honda RS 125 Fi. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.